Pero ilahang grupo o mao'y magrally, matagbaw pa sila pugo sa mga tao nga musinggit. Hilom kayo, mga par. Saba pa ang buwangan, mas maayo pa ang buwangan kay napay magsagit-sagit. Pero ang ilaha, matagbaw pa sila pugos sa mga tao nga musagit. What's up ug maayong gabi sa ato mga subscriber diha ug sa ato mga viewers. Daghan kayong salamat inyong tanan ug maayong gabi. Ug sa mga viewers nato diha nga wala pa naka-subscribe, palihog lang kong subscribe, mga par, para ma-update ka sa ato mga i-upload nga mga video. So karon sa nahitabong rally ngadto sa Dumanhog, mga par, kay didto man sila si kuan BBM ug ang kuyog niya nga gi-endorse niya nga senador, si Benhur Abalos nya, kuyog sa niya si Gobernador Gwendolyn Garcia, mga par. Dito sila sa gym sa Dumanhog. Pero ang akong nahibugngan, mga par, nganong walay ni kuyog bisan usa sa mga senador? Kay kani si Benhur Abalos, dili man na senador, mga par. Nagpapili lang na siya, nagpapili lang na siya pagka senador, pero dili pa na siya senador kay magpapili pa man na siya. So asa di ay ang katong mga senador nga gipang endorso ni BBM, katong mga senador gyud nga naglingkod, asa di ay? Mo ni pangutana diya sa mga katawhan kung nganong wala makuyog nila ang mga senador. Nasay uban maingon nga wala daw mokuyog ni BBM kay nahadlok og maangin, kay ang mga kandidato ron nga mo sikit ni BBM, mokuyog ni BBM, murag nang ang mga tao masuko man, mura man kanang mangyamid man ang mga tao, murag mahadlok sila og kanang maangin ni BBM ba. Mo nang mao siguro nay nungdan nganong wala manguyog tong mga senador nga gipang-endorso ni BBM. Mo nang sa nahitabo nilang rally ngadto sa Dumanhog, medyo mingaw mingaw kayo, mga par. Lahi ra gyud kaayo sa grupo ni Duterte ba nga og mo'y magrally, halos dili magdungog kay tungod sa sagit sa mga tao, sa mga suporta sa mga tao. Pero ilahang grupo o mo'y magrally, matagbaw pa sila pugo sa mga tao nga musinggit. Hilom kayo, mga par. Saba pa ang buwangan, mas maayo pa ang buwangan kay napay magsagit-sagit. Pero ang ilaha, Matagbaw pa sila pugos sa mga tao nga mosyagit. Mao nang diha nato makita, mga par, nga ang mga tao di ay wala gyud nila nang dili gyud nila madatanan ba. O gilabi na ning taga Dumanhog, kanang mga taga Dumanhog nga mga utukan man kayo ng mga taga Dumanhog, dili man na ma kuan, di man na mailad ang mga taga Dumanhog, di man na ma kuan, dili man na mada sila atik-atik diya. Mas mao pag yung mga mag-atik-atik kaning taga Dumanhog. Ang katong uban gahapon nga katong nagsulob og maputi, napugos raman to sila, mga par. Napugos ra to sila ng kuyog ngadto kay siyempre libre gud, libre sakay nya, hatod kuha pa nya eh. Siyempre ikabot ngadto sa ng area na may kaon ngadto na inasal. Kalami ra ba ng inasal, mga par, kay pila kong kilo sa inasal ron, kana pay palito na to nga libre na. So ang mga tao sa Dumanhog, mga par, mga tuyot. Ang uban kay kanang kuan raman, kanang murag kanang atik-atik lang nga pag adto-adto ba, kunuhay nga kanang isa-isa sa kamot. Mailhan man gyud nimo, mga par, nga kanang mapugos gyud, kay ang mga tao nga napugos, dili na nimo mistil pa nga kuan, kanang tudloan nga magsagit-sagit kay nag BBM BBM, Duterte Duterte, dili na nimo mistil paingnon. Ang mga tao nga magsuporta kay sa kanang kandidato, dili na mistil paingnon. Pareha sa kang sa mga supporters ni Duterte, sa mga grupo ni Duterte, dili na mistil ingnon oy. Iglitok na lang gani sa ngan sa nga apelyido ni Duterte, ang mga tao siyagit na. O nang lahi ra gyud ang grupo ni Duterte kung sila may nang magrally, kay hawd sa baa gyud, mga par, hawd sa baa sa mga supporters gyud. Labi na gyud kanang mokuyog si Sara Duterte sa rally sa mga ng PDP, mga par. Sus, di mo magdungog halos sa tungod sa kasaba. Dili pa mistil ng manduan nimo ang mga tao nga ng pagsagit-sagit. Pero sa ila dito sa Dumanhog, mingaw kaayo oy. Kanang mailan bitaw nimo nga kanang napugos ra bitaw ang mga tao. Kay na mo gyud nagsulti nako, kay ako na mo ko'y kaliwat diya sa Dumanhog, na may nagsulti nako nga kanang napugos sa di kuno tong mga tao kuno, kay naa lagi ng kaon nga to nay inasal, libre na guna, kana pay palito na to sa merkado nga purting mahala, hapit na mo 1,000 ang kilo sa inasal karon. Unya Kana pay balibara na to nga libre na na inya ihat atod kuha pa. Asa pa man ka mangita ana? So daghan kayo salamat, mga par, sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya sa katong wala pa naka-subscribe man na, palihog og subscribe, mga par, para ma-update ka sa atong mga i-upload nga mga video.